Ay. So, akyatin natin yung mga kan. Ating yo. Uy! Ay na, ay na, Mark, nandiyan. Tara, tara. Oh.
Baka hindi pa siya baby. Ano, oo, baka hindi pa. Ano pa lang pala.
Sabay-sabay sama, sabay-sabay.
Dik na awatan yun.
Adda ti tour guide?
Awan ti.
Ay, yung tres. Sabay-sabay bala? Ha? Ay. Ay. <laughs> Ay. <coughs> Kita natin ang Bataan. Mariveles. Pasyal lang tayo, mga construction. Oh, live. Yan. Akyat tayo dito. Yan. Pasyal lang tayo sa parte ng Bataan. So, ito yung parte na ng Cavite, Bataan, Mariveles. Yan. Oh, dagat yan, mga construction.
Magiging kuwan ng mangingisda.
Ganda. Oh, pahinga. Ang ganda. Mag-relax. So, yan. Tayo dito. Oh. Taas-taasan. Yan.
Kunan mo yung ano.
<laughs> Ay, oo. Wala yan. Hindi mo makita. Pero pwedeng pumasok dyan sa loob. Pwedeng pumasok dyan hanggang sa taas.
Ay, elevator na.
Oo.
Ay, kaya na pala.
<laughs> Tan.
Ito, dito, dito lang.
Oh, kahit saan, sir.
Ito po.
Oh, pwede.
Pwede pa tayo sumakay dun eh. Elevator, may elevator doon.
Yun, may agila. Oo. Oh, ang ganda, oh. Kita mo na yung parte ng pero Manila. Tara, dito tayo muna.
Yung mga, so dito sa pinakatuktok. Yun. Yun oh. Yan. Kita mo na yung bagyo. Saan yung bagyo? <laughs> Picture, sige, picture. <laughs> Yan. Kita natin ang mga palapit natin yan, oh. Pero dagat na yan, mga construction. Yan. Tayo sa may Bataan. Bataan Port. Yun, oh. Yun. Tayo. Taas, taas. Yan. Yan, oh. Pinakatuktok. Yan. Tayo. Yan, oh, galing, oh. Oh, yan. Ito na, patay tayo. Oh, yan, taas tayo. Masilang tayo dito, mga construction. So, ito yung mga ng World War II. Yun, may kanyon dun. So, yung kanyon. Ano naman? Saan? Mamaya na yan, ah. Dito muna.
Ma'am, i-text kita bukas, ma'am.
Oo. Akyat muna tayo sa 1,000 step. Ah, ala. Yan. Ano natin?
Naglaing ka nga, agin ko ka, malagay mo pa umay dito.
Yan, oh. Oh, so beautiful. Ah, nakakakuan ng, nakaka-relax. Baka dito natutubo yung buhok ko, mga construction. Oh, oh. Sige, picture kaya, picture. Ayun, oh. Ganda. Tingnan mo naman. Yun, kitang-kita yan. Bataan na yan, mga construction. Mariveles yan. Mariveles. Tayo dito. Yun. So, tignan natin yung mga armas nila nung construction. Yan, yan, yan. Yun. Araw ng Kagitingan. So, yan. So, yan. Pero kan, mahirap. <clears throat> Ito lang. So, bawal, Battle of Bataan. Yan. So, bawal lang. Dito tayo. Oh, ito lang naman ang makikita mo dito, yung view eh. Oh.
Ganda. Yan, dito tayo. Doon, punta tayo doon sa taas. Sa may elevator nun. Kana? Oh. Along Hermosa, Dinalupihan. Ha? Yan. Yan. Ganda. Yan, pasyal naman tayo pag minsan. Di lang puro to. Ay, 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 ay. Oh, may mga kwan. Oh, for where? Where are you? So, eto. Ito na yung kwan yata, kanyon. Ha? Let's go. Hindi dyan nga to. Kaya ti pagnaan nga talaga. Oh, let's go.
Hello.
Hello. Yan. Ang ganda naman ng ano, Banaue Rock nila. Ginagawa pa lang. So, let's go tayo dito. Akyat tayo dito. Papunta doon. So, ayan. Aray ko. 101 Division. Oh, ayan. 1991. Ayan, mga ka-construction. So, puro marmol siya, oh. Ganda, pero kaso nga lang, bawal kwan. Bawal pumasok diyan. Para mabasa mo sana yung history. Lapu-lapu, oh. Diyan na, oh. Yan, oh. 19, yeah, 71.
Mabulan ba? Nga to?
Oh, mat. Ah, di bangir. Di bangir tayo. At least, 1960.
Makurang ka, matinag ka gana di baba di bata. Di Manila.
<laughs> So let's go. Parang linibot lang natin. Battle of Pocket. Battle of Pocket daw. Ay ko! <laughs> Ito na ito, 1941. Okay. Yan. <clears throat> Punta tayo sa taas. 1931, 31 Division. 21, 1921. Commander, command leadership in the field. Oh, si Stan. Oh, galing, oh. Let's go. Tara, tara. Halika, pupunta tayo dun sa taas. Yung left pa, mga construction. Yung ganda. Amoy. Oh, ganda.